Aries, sa araw na ito, mahalagang maging maingat sa iyong mga pananalita, lalo na kung may kinalaman sa paggawa ng deal o kasunduan. Ang tamang paggamit ng wika at pagiging malinaw ay magbibigay ng mas magandang impresyon at maaaring magdala ng tagumpay. Iwasan ang padalos-dalos na sagot upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Pagdating naman sa usapin ng pamilya, kung may miyembro na nagpaplanong pumasok sa negosyo, huwag magdalawang isip na magbigay ng suporta. Ang iyong gabay at tulong ay maaaring maging pundasyon ng kanilang tagumpay. Sa kabila nito, tiyakin ding maayos ang komunikasyon upang maiwasan ang tensyon sa tahanan. Upang mapanatiling malusog ang pamilya, sikaping maghanda ng masustansyang pagkain sa bahay. Ang tamang nutrisyon ay hindi lamang nakakatulong sa kalusugan, kundi nagdudulot din ng masayang samahan sa bawat hapagkainan. Sa pera, ay mainam na pag-aralan ang iyong mga gastusin. Kung may natatanggap na biyaya o swerte, itago ito para sa mga darating na panahon. Ang pagiging maingat at matipid ay makakatulong upang mapanatili ang iyong pinansyal na seguridad. Sa trabaho naman, gawing layunin ang pagiging masinop at maayos sa mga gawain. Ang pagiging organisado at pagbibigay pansin sa detalye ay magdadala ng mas mataas na kalidad sa iyong trabaho. Sikapin ding iwasan ang distractions upang mas maging produktibo. Aries, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 4, number 31, at number 20. Kahulugan, ang iyong araw ay puno ng inspirasyon mula sa mga simpleng bagay na magdadala ng kasiyahan. Ang kulay na puti ay magbibigay liwanag sa iyong mga desisyon, habang ang kulay rosas ay magdadala ng kalmado sa emosyonal na aspeto. Ang mga numero ay senyales ng tagumpay sa mga maliliit na hakbang na ginagawa mo. Taurus, ngayong araw, Taurus, ikaw ay tinatawagan ng mga pahiwatig na maging maingat at matalino sa pakikisalamuha. Ang iyong aura ay nagpapakita ng dalawang magkaibang kalikasan, ang mahina at ang malakas. Sa mahina mong bahagi, madali kang magbigay ng tulong sa iba dahil sa iyong maunawang kalikasan. Subalit, paalala ng mga bituin na umiwas sa mga taong maaaring humingi ng pabor na walang saysay, lalo na kung magdudulot ito ng labis na gastusan. Sa kabilang banda, ang iyong masungit ngunit matalinong aura ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang magtagumpay sa mga negosasyon.
Siguraduhin lamang na hindi ka basta-basta nalalamangan. Ngayon, may potensyal kang gumawa ng mga desisyon na naaayon sa iyong kagustuhan at kapakanan. Sa negosyo, kung ikaw at ang iyong pamilya ay nagbabalak pumasok sa negosyo, pinapayuhan kang maglaan ng oras upang pag-aralan ang mga estratehiya ng ibang matagumpay na negosyante. Huwag magmadali, sa halip, palawakin ang iyong kaalaman at suriin ang bawat aspeto. Ang tiyaga sa paghahanda ay magdadala sa inyo ng mas malaking posibilidad na magtagumpay sa hinaharap. Sa pamilya, sa tahanan, mag-ingat sa kalusugan ng bawat miyembro ng pamilya. May senyales na maaaring magkaroon ng maliit na karamdaman dulot ng pagbabago ng panahon o maling pagkain. Panatilihin ang kalinisan at alagaan ang inyong katawan. Sa usaping pinansyal, maaari kang tumulong sa iyong mga magulang at kapatid, ngunit iwasan ang pagbibigay ng pera sa mga pamangkin o pinsan na maaaring magdulot ng hindi inaasahang gastusin. Sa lugar ng trabaho, mag-ingat sa pagbibigay ng tiwala sa mga kasamahan, lalo na sa mga humihingi ng tulong. Maaaring magamit ang iyong kabutihan laban sa iyo, kaya't maging maingat upang hindi ka maungusan. Gayunpaman, kung magagamit mo ang iyong talino at pagiging masipag, tiyak na mapapansin ng iyong mga boss ang iyong galing. Sa larangan ng pagmamahalan, ay maganda ang takbo ng iyong araw, walang tampuhan sa pagitan mo at ng iyong mahal sa buhay. Ang iyong mahabang pasensya at positibong ugali ay nagdadala ng magandang enerhiya sa inyong tahanan. Patuloy itong magiging daan upang dumaloy ang swerte at biyaya sa inyong pamumuhay. Taurus, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 8, number 33, at number 6. Kahulugan, magiging balanse ang araw mo kung magtitiwala ka sa iyong kakayahan. Ang kulay rosas ay sumisimbolo ng pagmamahal at tiwala, habang ang berde ay maghahatid ng kasaganaan. Ang mga numero ay palatandaan na pabor ang kapalaran sa mga usaping pinansyal at personal na relasyon. Gemini, ngayong araw. Gemini, pinapayuhan ka ng mga bituin na pansamantalang ilihis ang iyong atensyon mula sa mga plano ng negosyo. Sa halip, maglaan ng oras sa mga aktibidad na magpapasaya sa iyo, lalo na kung kasama ang mga mahal sa buhay. Ang positibong enerhiyang ito ay magdudulot ng good vibes at swerte sa iyong araw. Sa umaga, maaaring mahina ang iyong aura para sa pakikipag-usap o pakikitungo, kaya mas mainam na gawin ito sa hapon kung kailan mas mataas ang iyong kumpiyansa at katalinuhan. Iwasan din ang pagpirma ng anumang kasunduan ngayong araw upang makaiwas sa posibleng problema.
Sa pera, ngayong araw, hikayatin ang sarili na magtipid. Ang pera na nasa iyong kamay ay may dalang gabay ng swerte, kaya't huwag itong basta-basta gastusin. Ang pagiging masinop ay magbibigay ng seguridad at dagdag na biyaya sa hinaharap. Sa trabaho, magiging produktibo ka sa trabaho ngayon, at may posibilidad kang makakuha ng paghanga mula sa iyong mga boss. Kung ikaw ay magpapakita ng dedikasyon at focus, magagawa mo ang lahat ng maayos. Ang tagumpay sa trabaho ay magdadala ng kasiyahan sa iyong araw. Sa aspeto ng pag-ibig, masaya at puno ng harmonya ang iyong araw. Ang iyong pagsusumikap na magbigay ng kasiyahan sa iyong pamilya ay patuloy na nagdadala ng biyaya sa inyong tahanan. Ang positibong enerhiya na iyong nililikha ay nagiging sandigan ng inyong kabuhayan, kaya ipagpatuloy ang pagpapakita ng pagmamahal at malasakit sa mga mahal sa buhay. Gemini, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 10, number 27, at number 8. Kahulugan, ang iyong enerhiya at tapang ay magiging sandigan mo upang malampasan ang mga hamon. Ang kulay pula ay nagdadala ng sigla at determinasyon, samantalang ang kulay puti ay simbolo ng kaliwanagan sa mga desisyon. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng mensahe ng tagumpay sa trabaho at komunikasyon. Cancer, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay ukol sa mga desisyong kailangang gawin ng may kabigatan. Ang mga desisyon na ito ay maaaring hatiin sa dalawang bahagi, mga dapat unahin at mga pwedeng pag-isipan pa. Huwag magmadali, sapagkat ang padalos-dalos na hakbang ay maaaring magdulot ng kalungkutan. Kung sigurado ka na sa iyong gagawin, ituloy mo ito ng may tiwala sa sarili, dahil ang kasiyahan sa iyong mga kilos ang magiging susi sa tagumpay. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang manalangin sa bahay ng Diyos. Sa pamamagitan nito, mawawala ang bigat ng iyong mga iniisip at makakahanap ka ng malinaw na solusyon mula sa mga pahiwatig ng gabay. Sa tahanan, ay magbigay ng masusing pansin sa mga kilos ng mga miyembro ng iyong pamilya. Ang mga tahimik na senyales ng suliranin ay maaaring lumabas, kaya't maging mapagmasid. Maaaring ang isa sa kanila ay nangangailangan ng iyong tulong o pangunawa. Ang pagiging bukas at sensitibo sa kanilang damdamin ang magdadala ng pagkakaisa sa tahanan.
Sa trabaho, ay mag-ingat sa pakikisalamuha sa mga kasamahan, lalo na kung may kinalaman ito sa mga diskusyon. Iwasan muna ang labis na pakikipagtalo at ituon ang pansin sa mga gawain na kailangan tapusin. Ang pagiging produktibo sa araw na ito ay magpapagaan ng iyong araw at magdudulot ng kasiyahan. Tandaan, ang focus at pagiging kalmado ang magdadala ng positibong resulta. Sa pag-ibig, pagdating sa usaping puso, iwasan ang mataas na tono ng pananalita. Ang pagiging mahinahon ay magbibigay ng maayos na daloy ng komunikasyon at makakaiwas sa mga tampuhan. Hayaan ang pagmamahalan na lumago sa tahimik at maayos na paraan upang mapanatili ang tamis ng inyong relasyon. Cancer, Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 21, number 11, at number 19. Kahulugan, ang araw mo ay puno ng pagkakataon para sa emosyonal na paglago. Ang kulay pula ay sumisimbolo ng lakas ng loob, habang ang puti ay nagdadala ng kapayapaan. Ang mga numero ay nagbibigay ng gabay para sa mas maayos na relasyon sa pamilya at kaibigan. Leo, ngayong araw, ang gabay ay nagmumungkahi na gawing prioridad ang lahat ng mga nakaplano. Ang mga aktibidad na ito ay maaaring magbukas ng mga oportunidad, lalo na sa aspeto ng pagkakaroon ng karagdagang kita. Gayunpaman, umiwas ka sa mga taong madalas magbigay ng komento ng walang sapat na batayan. Ang kanilang impluwensya ay maaaring magpabagal sa iyo o magdulot ng kawalang katiyakan. Sa tahanan, ay may pahiwatig na dapat mong paalalahanan ang mga miyembro ng pamilya na iwasan muna ang anumang kasunduan na may kinalaman sa pera. Ang hindi maingat na pakikitungo sa usaping ito ay maaaring magdulot ng problema o pagkadismaya. Mas mainam na maging maingat at maghintay ng tamang panahon para dito. Sa trabaho, ang iyong dedikasyon at sipag ay mapapansin ngayon. Walang malaking balakid sa mga gawain, kaya't ipagpatuloy ang pagiging masinop at masigasig. Ang mga superior mo ay maaaring magtiwala pa ng higit sa iyo, na magbubukas ng mas maraming oportunidad para sa iyo sa hinaharap. Sa pag-ibig, ang araw na ito ay nagdadala ng babala na maaaring magkaroon ng maliit na suliranin sa inyong relasyon. Iwasan ang pagiging masungit o mainit ang ulo. Sa halip, maging pasensyoso at maunawain. Sa ganitong paraan, mapapanatili mo ang saya at harmonya ng inyong pagmamahalan. Leo, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin.
Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 14, number 8, at number 20. Kahulugan, panahon upang yakapin ang mga bagong oportunidad. Ang kulay puti ay nagbibigay ng kaliwanagan, habang ang asul ay nagdadala ng katiwasayan sa pakikipag-ugnayan. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng mensahe ng tagumpay sa larangan ng karera at personal na plano. Virgo, ngayong araw, ikaw ay pinapalibutan ng positibong enerhiya. Kung ikaw ay may transaksyon o negosyong kailangang asikasuhin, ito ang tamang panahon upang magtungo sa mga pag-uusap. May potensyal kang magsimula ng bagong kita mula sa mga ideyang iyong naisip. Gayunpaman, umiwas sa mga hindi kinakailangang lakad, lalo na kung ito ay magdudulot lamang ng gastos na hindi kinakailangan. Ang iyong natural na pagiging maawain ay dapat iwasan sa panahong ito. Mag-ingat sa mga taong maaaring umasa sa iyong kabaitan upang makakuha ng pabor o tulong. Sa pera, hindi mainam na magpahiram ng pera ngayon, kahit pa sa mga taong maayos naman ang pagbabayad sa nakaraan. Ang iyong gabay ay nagsasabing umiwas muna sa ganitong sitwasyon upang hindi ka malagay sa alanganin. Ang disiplina sa pananalapi ay mahalaga upang mapanatili ang balanse ng iyong yaman. Sa iyong trabaho, wala kang dapat alalahanin sa araw na ito. Ang bawat gawain ay magiging maayos at produktibo. Ipagpatuloy mo ang pagpapakita ng masayahin at positibong aura dahil ito ang magpapalabas ng iyong talino at galing. Ang ganitong ugali ang magiging susi upang mapansin ka para sa promosyon o dagdag na benepisyo. Sa pag-ibig, pagdating sa usaping puso, mahalaga ang pagiging bukas at mapagbigay ng oras sa minamahal. Huwag hayaang masira ang magandang relasyon dahil sa maliit na tampuhan. Ang pagiging mahinahon at mapagmahal ang magdadala ng mas masayang relasyon para sa inyong dalawa. Virgo, Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 21, number 11, at number 29. Kahulugan, magiging maayos ang takbo ng iyong araw kung mananaig ang iyong dedikasyon at positibong pananaw. Ang kulay asul ay nagdadala ng pagkakaunawaan, at ang berde ay maghahatid ng kasaganaan. Ang mga numero ay simbolo ng tagumpay sa kalusugan at trabaho.
Libra, ngayong araw, kinakailangang maging maingat ka sa pakikipag-usap, lalo na kung ang usapan ay may kinalaman sa iyong kaalaman o paraan ng pagkita ng pera. Bagamat malaki ang potensyal mong magtagumpay gamit ang iyong talino, iwasan mong ipahayag agad ang lahat ng iyong ideya dahil may posibilidad na ito'y maabuso ng iba. Maaaring may mga tao sa paligid mo na magpapakita ng interes ngunit may lihim na intensyon na linlangin ka. Bukod dito, huwag kang maging masyadong istrikto sa usapan o diskusyon kasama ang mga kapatid o kamag-anak upang maiwasan ang tensyon na maaaring magdulot ng pagkawala ng potensyal na dagdag kita. Sa mga usapang transaksyon, mag-ingat ka rin dahil mahina ang senyales ng swerte mo sa mga deal ngayong araw. Iwasan ang paglagda ng anumang kasunduan upang maprotektahan ang sarili sa posibleng problema sa hinaharap. Sa halip, maglaan ng oras upang masusing pag-aralan ang mga detalye ng mga transaksyon bago gumawa ng anumang desisyon. Sa trabaho, wala kang dapat ipag-alala sa mga darating na hamon. Magiging maayos ang takbo ng iyong araw kung mananatili kang maunawain at magalang sa iyong mga kasamahan. Ang pagiging mabuting kasamahan ay magbibigay sa iyo ng positibong enerhiya na maaaring makapagpaangat ng iyong swerte, pati na rin ang tiwala at pagpapahalaga ng iyong boss. Mag-focus ka lamang sa iyong mga gawain, at siguraduhin tapusin ang mga ito ng may kalidad at dedikasyon. Libra, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 8, number 27, at number 19. Kahulugan, magbibigay liwanag ang araw na ito sa iyong mga plano. Ang kulay pula ay magpapalakas ng iyong loob, habang ang puti ay nagbibigay linaw sa iyong mga desisyon. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng maayos na komunikasyon at relasyon sa mga mahal sa buhay. Scorpio, ang araw na ito ay nagdadala ng pahiwatig ng mga usapang pampamilya, lalo na kung kasama ang mga kapatid. Kung mayroon kang naipon para sa negosyo, mainam na pag-usapan ito upang makapagbigay ng tulong sa pagpaplano at pagpundar. Ngunit mag-ingat sa mga biglaang desisyon, tulad ng paglagda sa isang kasunduan o kontrata, dahil mahina ang iyong buenas sa ganitong bagay sa kasalukuyan. Bukod dito, iwasan din ang pagpunta sa malalayong lugar kasama ang mga kaibigan dahil maaaring magresulta ito sa mga hindi inaasahang gastos na magpapahirap sa iyong budget. Sa tahanan, kung may miyembro ng pamilya na kailangang maglakad para sa isang transaksyon o oportunidad na kumita, mainam na himukin silang agahan ang kanilang lakad upang maiwasang maaga ng iba ang kanilang pagkakataon.
Maging maingat ka rin sa pagbibigay ng pera. Kung tutulong ka sa iyong magulang o kapatid, siguruhin nasa maayos ang layunin ng tulong na ito. Subalit, iwasan ang pagbibigay ng pera sa pamangkin, pinsan, o tiyahin ng walang malinaw na layunin upang hindi masayang ang iyong pinaghirapan. Sa trabaho, mag-ingat sa anumang potensyal na problema. Panatilihin ang focus sa iyong mga gawain at tapusin ang mga ito ng maayos upang mas mapanatili mo ang positibong enerhiya sa lugar ng trabaho. Ang disiplina at dedikasyon mo ay magdudulot ng kasiyahan sa iyong propesyon, at magpapalakas din ng iyong kumpiyansa sa sarili. Scorpio, Libra ang kaibigan zodiac sign ng mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 14, number 21, at number 38. Kahulugan, panahon upang yakapin ang mga pagbabagong hatid ng kapalaran. Ang kulay puti ay magdadala ng liwanag at katatagan, habang ang rosas ay simbolo ng pagmamahal at kalmado. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng babala at oportunidad sa mga aspeto ng relasyon at karera. Sagittarius, ngayong araw, ipinapahiwatig ng mga bituin na dapat kang umiwas muna sa anumang transaksyon o negosasyon. Mahina ang iyong buenas pagdating sa mga ganitong bagay, kaya't maaaring magdulot lamang ito ng gastos na hindi mo mababawi. Subalit, kung may pagkakataong maglagda ng kasunduan na may malinaw na benepisyo, nariyan ang posibilidad na ang pirma mo ay magdala ng swerte. Sa halip na magmadali, maglaan ng oras upang magmuni-muni at bumisita sa isang lugar ng pagsamba. Ang simpleng dasal ay maaaring magdala ng kasayahan at dagdag na grasya sa iyong buhay. Kung may okasyon sa iyong tahanan, imbitahin ang mga kamag-anak. Ang pagkakaroon ng masayang salo-salo ay maaaring maghatid ng swerte sa aspeto ng pananalapi at relasyon. Ang positibong ugnayan sa pamilya ay magbubukas ng iba't ibang oportunidad para sa pag-unlad ng inyong kabuhayan. Sa trabaho, unti-unti nang natutupad ang mga pangarap mo para sa iyong propesyon. Ipinapayo ng mga bituin na ipagpatuloy mo ang iyong kasipagan at pagiging masinop. Ang tuloy-tuloy na pagsisikap ay magdadala ng tagumpay na iyong pinapangarap. Pagdating sa pagmamahalan, maganda ang senyales ng araw na ito. Magpakita ka ng mas malalim na pag-unawa sa iyong mga mahal sa buhay, lalo na sa pamilya. Ang pagiging mapagmalasakit ay magdadala ng mas masaya at maayos na samahan sa inyong tahanan. Tandaan ding alagaan ang iyong kalusugan upang patuloy na maitaguyod ang iyong kabuhayan at personal na kaligayahan.
Sagittarius, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 25, number 31, at number 17. Kahulugan, ang araw na ito ay magdadala ng inspirasyon at lakas upang harapin ang mga hamon. Ang berde ay sumisimbolo ng balanse at kasaganaan, habang ang pula ay nagdadala ng enerhiya. Ang mga numero ay nagbibigay ng pahiwatig ng bagong simula at tagumpay. Capricorn, ngayong araw, ang pahiwatig mula sa mga bituin ay positibo at puno ng inspirasyon. Ang iyong mga plano ay handa ng magkatotoo kung ipagpapatuloy mo ang iyong pagsisikap. Malakas ang enerhiya mo ngayon, kaya't gamitin ito upang maabot ang mga layunin mo. Magandang panahon ito para sa mga gawaing nagbibigay ng personal na kasiyahan at tagumpay. Gayunpaman, mag-ingat sa mga alok ng negosyo mula sa kaibigan, lalo na kung ikaw ay babae. May posibilidad na ikaw ang magdadala ng bigat ng responsibilidad, ngunit sa huli, wala kang makikitang kapalit na kita. Kaya't mas mainam na maging mapanuri at umiwas sa mga hindi malinaw na kasunduan. Sa tahanan, ang araw na ito ay puno ng positibong enerhiya. Ang bawat miyembro ng pamilya ay magkakaroon ng magagandang usapan tungkol sa negosyo o paghahanap ng trabaho. Kung may mga nakatakdang schedule o pagpupulong, siguraduhin ituloy ito sapagkat magdudulot ito ng magandang resulta para sa kanilang hinaharap. Magiging masaya at maaliwalas ang samahan sa loob ng bahay. Sa usaping pinansyal, maganda ang daloy ng pera. Kung lalapit ang iyong mga kapatid o magulang para humingi ng tulong, huwag mag-atubiling magbigay. Ang positibong enerhiya ng iyong pagtulong ay magbabalik sa iyo ng mas malaking biyaya sa hinaharap. Ang iyong pagiging bukas palad ay magbibigay daan sa mas malalaking oportunidad. Sa trabaho, magiging maayos ang lahat ng gawain. Walang anumang senyales ng problema, kaya't magpatuloy ka lamang sa iyong sipag at tiyaga. Ang positibong pananaw mo ay magdadala ng kasiyahan hindi lamang sa iyo kundi pati na rin sa mga kasamahan mo. Ito rin ang tamang panahon upang ipakita ang iyong mga kakayahan sa mga responsibilidad na naatas sa iyo. Capricorn, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 19, number 34, at number 10. Kahulugan, pagtuunan ng pansin ang mga layunin na mahalaga sa iyo. Ang kulay puti ay simbolo ng kaliwanagan, habang ang pula ay magdadala ng sigla. Ang mga numero ay gabay para sa pagpapalago ng negosyo o karera.
Aquarius, ngayong araw, ay may pahiwatig na makakausap mo ang isang babae na may potensyal na magdala ng bagong oportunidad. Pag-aralan mo ang kanyang intensyon, sapagkat ang mga bituin ay nagpapahiwatig na maaari siyang magbigay ng dagdag na kita o ideya para sa iyong pinansyal na pag-unlad. Kung magkakaroon kayo ng magandang pagkakasundo, maaaring ito ang simula ng isang makabuluhang partnership. Bukod dito, kung may plano kang itigil, huwag mo itong isantabi ng tuluyan. Ang iyong mga nagawa ay maaaring magamit muli sa hinaharap bilang pundasyon ng mas maayos na pagkakakitaan. Sa tahanan, iwasan muna ang pakikipagpalitan ng mga ideya sa iba, lalo na kung may bisitang darating. Magkaroon ng masinsinang pag-iisip bago pumasok sa anumang diskusyon upang mapanatili ang maayos na relasyon sa loob ng pamilya. Ang pag-iingat sa mga sensitibong usapan ay makakatulong upang maiwasan ang tensyon. Sa trabaho, ipinapayo na mag-ingat sa pagbabahagi ng iyong mga kaalaman sa mga kasamahan. Huwag hayaang maagaw ng iba ang iyong mga ideya o pagkakataon sa pag-asenso. Mag-focus sa iyong mga gawain at panatilihin ang kumpiyansa sa sarili. Sa pinansyal na aspeto, maging maingat sa paggastos. Ang pahiwatig ay nagsasabing ang iyong suporta ay dapat nakalaan lamang sa mga pinakamalapit sa iyong puso, tulad ng iyong mga mahal sa buhay. Ang tamang pamamahala ng iyong pera ay magdudulot ng mas matatag na kinabukasan. Aquarius, Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 25, number 11, at number 40. Kahulugan, panahon ng inspirasyon at bagong ideya. Ang kulay asul ay magbibigay ng katahimikan, habang ang puti ay magdadala ng kaliwanagan. Ang mga numero ay simbolo ng pagbabago at katuparan ng mga pangarap. Pisces, ngayong araw, ay nagdadala ng babala ang mga bituin, huwag basta-basta magtiwala sa mga sensitibong usapan, lalo na kung ang mga ito ay mula sa malalayong lugar. Kung may taong nais makuha ang iyong kaalaman o serbisyo, siguraduhin may malinaw na kontrata o kasunduan. Ang pagiging wise at estrikto sa pakikitungo ay makakapagbigay ng proteksyon sa iyong interes. Sa usapin ng pamilya, maging maunawain sa mga magulang at kapatid. Ang positibong samahan sa pamilya ay magdadala ng kasiyahan, kasaganahan, at magandang enerhiya sa inyong tahanan.
Sa trabaho, magiging maayos ang iyong araw. Walang malalaking problema ang darating, ngunit mahalaga ang pagpapakita ng malasakit at pakikiisa sa mga kasamahan. Ang iyong mabuting pag-uugali ay maaaring mapansin ng mga nakatataas, na magdudulot ng mas maraming oportunidad sa hinaharap. Sa pagmamahalan, maging mapanuri sa pakikipag-usap sa mga mahal sa buhay. Ang pagbibigay ng suporta sa mga miyembro ng pamilya ay magpapalakas ng kanilang loob at magdadala ng saya sa tahanan. Ang positibong relasyon ay magbibigay ng mas maayos na kalusugan, emosyonal man o pisikal, sa bawat miyembro ng pamilya. Sa usaping pinansyal, huwag mag-atubiling tumulong sa kapatid kung sila'y nangangailangan. Ang pagtulong ay magdudulot ng dagdag na biyaya sa iyo. Gayunpaman, mag-ingat din sa labis na paggastos. Ang tamang disiplina sa paghawak ng pera ay magbibigay ng mas maayos na daloy ng kasaganaan sa iyong buhay. Pisces, Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 36, number 10, at number 22. Kahulugan, ang araw na ito ay puno ng positibong enerhiya. Ang kulay puti ay nagdadala ng liwanag, habang ang dilaw ay sumisimbolo ng kasiyahan at kaligayahan. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng gabay sa tamang desisyon at tagumpay sa personal na buhay.